Mga idol, tingnan mo ito sa tapat ng Veterans. Ito, may nakasign na dito na dilaw sa gitna. Ibig sabihin, pag di dyan, huwag kang papatong dyan hanggat na ano ng stoplight. Ngayon ito, mga sasakyan na to, pumapatong rito, eh, paano makalabas yung mga sasakyan galing sa ospital, di ba? O, kapag emergency, naharangan. Kaya mga idol, kailangan sa atin kunting disiplina. Tulad dito mga sasakyan ito, mga jeep na to, tingnan mo nakaharang dito sa entrance. Di ba? O. Eh, paano yan? Eh, kaya nga may yellow box eh. Yan, di ba, mga idol? Pag yellow box, may ibig sabihin noon, wag na wag kang papatong sa yellow box. Oo. Tingnan mo ang ginawa nila. Papatong sila sa yellow box. Eh, naharangan tuloy yung papunta sa ospital. Oh, ang palabas sa ospital, naharangan tuloy. Di ba, mga idol? Eh, kailangan sa ating mga driver, alam natin yung kung anong ibig sabihin ng mga yellow box. Private man tayo, pampublikong sasakyan, alamin natin kasi yan, tulad niyan, may yellow box nga yan, ibig sabihin, bawal sa gitna. Di ba, mga idol? Eh, iba talaga. Kailangan sa atin mga idol, marunong tayo sa batas trapiko. Ano ibig sabihin ng yellow box? Kaya nilalagyan ng guhit ng yellow box yan sa tapat ng ospital. Kasi kapag ano, pag yellow box yan, hindi ka pwede humarang sa gitna. Kasi may labas-pasok yan sa ospital eh. O, katulad yan sa Veteran Hospital, may pinapasok kami ng pasahero ko. O, nakaharang sila sa gitna. Eh, hindi makakadaan. Di ba, mga idol, kailangan tayo sa atin mga idol, sa atin mga driver, alamin natin kung anong yellow box. Oo. At least nasa ano tayo, sa kalsada tayo, alamin natin kung ano talaga mga rules ng mga traffic para at least hindi tayo makaabala sa kapwa nating driver. Oo. Eh, yun man lang ang kailangan natin tutunan, mga idol. Yung yellow box na yan, importante yan. Kaya nilagay dyan, kasi ibig sabihin yan, huwag na huwag kang papatong sa yellow box. Oo, kasi yan, daanan yan, daanan. Oo, daanan yan na papasok sa isang area. Kailangan huwag tayong humarang. Eh, tulad niya ngayon, idol, eh, iabot namin sa Veterans Hospital, maraming nakaharang. Dito mo pang publikong, pang private na sasakyan o pampublikong sasakyan nakaharang. Eh, kailangan talaga, alamin natin rules, mga idol. Rules ng kung papaano ang batas trapiko. Kaya kumuha tayo ng lisensya dahil ibig sabihin noon, eh, alam natin ang mga rules sa batas trapiko. Di ba, mga idol? O, kayo mga idol dyan, ha? Ngayon, alam niyo na kung ano ibig sabihin ng yung yellow box. Sa ating mga idol dyan na hindi nakakuha ng examination sa LTO, alamin niyo kung ano ibig sabihin, mga idol, ng yellow box para at least kahit papaano hindi tayo makaabala sa kapwa natin. Sa kapwa natin motorista. Kasi kapag may emergency, hindi tayo basta-basta makalabas kasi nakaharang yung isang sasakyan. Ayan, idol, ha, bilang payo lang, bilang driver din, eh, alamin natin ang batas ng batas trapiko para hindi tayo maabala. Eh, alamin natin rules ng batas trapiko para kahit papaano hindi tayo makaabala sa kapwa natin. Yan, mga idol, ha, lagi nyo tandaan, God first, bago sarili.